So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice. At nandito ulit ako upang mag-share na naman sa inyo ng ilang dagdag kaalaman or mga tips na po pwede nyong magamit sa inyong buhay pag-ibig. Ayan, kung ano man po ang inyong sitwasyon ngayon sa inyong buhay pag-ibig, so narito ang ilang mga tips ko na baka sakali makatulong upang mas maging maayos ang inyong love life. Okay, so at this moment of time mga kamamay, ang pag-uusapan natin or ang magiging topic natin ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin upang manatili o magstay yung love ng isang lalaki at mabaliw sa inyo ang mga lalaki. Okay, so ilang mga tips to, medyo marami-rami at sana makatulong sa inyong buhay pag-ibig. So bago ko po simulan itong ating mga tips na ito, gusto ko lang munang i-shout out yung ating mga subscribers, mga solid subscribers na nag-comment doon sa ating isang channel na bagong gawa. Okay? So kung gusto nyo rin pong ma-shout out, gaya nitong aking shout out ngayon, mangyari lang po na i-subscribe nyo po yung isa kong channel na ginawa, Home of Love Advice. Okay? So nag-upload din ako dyan ng mga love advices na po pwedeng makatulong sa inyo. Okay? So comment lang po kayo sa video, ano? So bago ko simulan yung topic natin, gusto ko munang i-shout out itong ilan nating mga subscribers. So mega shout out kay May Merhinio. Ayan, so mega shout out kay Terry Garcera. Ayan, magandang umaga po. Kay Josie from Los Angeles, California. Magandang araw po. And kay Ann Senon. Ayan, magandang araw po. Sana po ay happy po tayong lahat. So, atin na po simulan ang ating magiging topic ngayon. So, ano nga ba yung number one tips na bagay na pwede mong gawin upang magstay or manatili ang love ng isang lalaki at mabaliw ito sa inyo? So, number one, hayaan mong siya lagi ang unang magparamdam sa inyo. Okay? Kung dati, ikaw palagi yung nagpaparamdam, ikaw palagi yung unang nagchat-chat, ikaw palagi yung unang nagte-text, o ikaw lang palagi ang unang nakakaalala, well, baguhin mo yung sistema mong yan. Hindi po pwedeng palaging ikaw na lang ang nag-e-effort sa inyong relasyon. Hindi po pwedeng ikaw na lang palagi ang gumagawa ng paraan sa inyong relasyon upang magkausap kayo or upang magkasama kayo. Huwag niyong iisipin, okay, na dapat kayo palagi ang dapat gumawa ng lahat ng bagay. Kaya nga po partner, kaya nga po kayo ay lovers. Ibig sabihin, parehas po kayo ang gumagawa ng magagandang bagay sa inyong relasyon. Hindi lamang ikaw, hindi lamang siya, Kailangan parehas kayo. Kung nag-e-effort ka, dapat nag-e-effort din yung lalaki. So ang gawin mo, kung sa tingin mo, ikaw na lang palagi ang nag-go-good morning, ikaw na lang palagi ang gumagawa ng paraan para magkita kayo, magsama kayo, well, at this moment of time, siya naman mismo ang tingnan mo or hayaan mong gumawa ng mga bagay na yan. Okay? Itigil mo kung ano man yung nakasanayan mo na palaging dapat ikaw yung nauuna. Kailangan balansyado at timbang. Dapat siya rin gumagawa ng effort na kagaya ng ginagawa mo. Pero kung sa tingin mo, wala siyang ginawa after mong tumigil sa pagpaparamdam, ibig sabihin lang nun, napipilitan na lang siya sa inyong relasyon. Pero kung na-feel niya or nag-message siya sa inyo at nagtatanong kung bakit bigla kang nagbago, nagtatanong kung bakit hindi ka na nagre-reply or hindi ka na nagsesend ng message sa kanya sa umaga, hindi ka na nag-good morning, well, okay yung ganyan. Ibig sabihin, hinahanap niya ang presensya mo. Okay? So, masasanay din siya or masanay ka rin sana sa sarili mo na siya naman ang nagre-reply, siya naman ang nag-go-good morning sa iyo. Hindi po pwedeng laging ikaw. Kapag ka ganyan, maiisip ka ng isang tao, maiisip ka ng jowa mo, maiisip ka ng isang lalaki kung bakit hindi ka nagpapaalam, hindi ka nagpaparamdam sa kanya. So ngayon, mamimiss ka niya at siya mismo ang hahanap ng oras sa iyo upang kamustahin o upang i-message ka. Kaya yung number one tips ko sa inyo, huwag mong hayaan na palaging ikaw ang nauunang mag-message. Okay? So number two, kailangan maging high value woman ka. Mahalagang mahalaga itong mga kamamay. Okay? Kung ikaw ay isang babaeng high value, ibig sabihin, pinapahalagahan mo ang sarili mo, pinapahalagahan mo yung status mo sa inyong relasyon. Ikaw yung babae na busy sa mga trabaho mo, ikaw yung babae na nagpapaganda at nag-aayos, ikaw yung babae na hindi palaging palainom at pumupunta ng bar, ikaw yung babae na hindi mo iniisip ang pag-ibig. Sa madaling sabi, iniisip mo ang sarili mo kung paano uunlad. Yan yung mga katangian ng isang high-value woman. Para mahalin ka, para mabaliw, para manatili ang love sa'yo ng lalaki, kailangan maging high-value woman ka. Yung iba dito, nagtataka pa kung bakit iniiwan, kung bakit bigla na lang nawawala ang atensyon ng isang lalaki. Eh paano? Palagi ka na lamang nasa bar, palagi ka na lang nagiinom. Okay, kung sino-sinong mga lalaki ang kasama mo. Sa tingin mo, ituturing kang reyna ng ng asawa or ng jowa mo kapag kaganyan? Diba? So ipinapakita mo na low class, low value ka kapag kaganyan. Para sa ganun is irespeto ka, manatili sa iyo ang love, igalang ka ng isang lalaki at mabaliw sa iyo, kailangan maging high value ka. At nasabi ko sa inyo kung paano maging high value. Okay? So yun yung number 2 tips ko sa inyo, be a high value woman. So, okay? So number 3, huwag mong ungkatin ang nakaraan palagi. Mga girls, inuunahan ko na kayo ha. Pagka kayo is nagkakatampuhan, paboritong-paborito nyong gawin to. Inuungkat nyo yung mga nakaraan. Oo, nagkamali ang lalaki at nagsisisi na siya sa kanyang nagawa noon. Pero yun bang ungkatin nyo ng ungkatin? Sa palagay nyo, magiging masaya kayo kapag kaganyan? Every time na magkakatampuhan, every time na mag-aaway kayo is uungkatin ninyo ang nakaraan. So mga kamamay, walang relasyon na umusad or nag-level up kapag kaganyan ang sistema. Okay? So pilitin nyo lang, nakalimutan ang lahat sa mga oras na nagpatawad kayo at tinanggap nyo ang isang tao. Okay? Wala na tayong mababago o magagawa sa nakaraan. Ang kailangan na lang natin baguhin, i-improve is yung kasalukuyan. Yan yung mahalaga ngayon. Hindi na bali ang nakaraan kasi nagawa na yon, nagkamali na doon. Panahon na para magbago, para ayusin ang lahat. Kaya kung ako sa inyo mga girls, para magstay sa inyo ang lalaki, manatili ang love sa inyo, huwag niyong uungkatin ang nakaraan. Tahimik na yon, wala nang problema doon. Kung meron mang problema, yun is ikaw ngayon. Okay? So next, huwag ka agad mag-reply sa mga message niya. Okay? So kapag ka kasi mabilis kang mag-reply sa kanyang mga message, nangangahulugan na wala kang ginagawa. Nangangahulugan na binabantayan, inaantay mo lang palagi ang reply niya sa iyo. So, it means low value ka pa rin kapag kaganyan. Wala kang ginagawa, wala kang trabaho. Okay? Wala kang ginagawa upang mag-improve ang sarili mo. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, paminsan-minsan tagalan nyo rin ang reply at pakita nyo na marami kayong ginagawa. Busy kayo sa pagpapaunlad ng inyong relasyon. Okay? So, yun yung isa kong tips sa inyo mga kamamay. Huwag nyo lang palaging mabilis replyan. Minsan naman kasi i-ignore nyo din. Para sa ganon, manatili yung love, manatili yung pagmamahal sa inyo ng isang lalaki. Alright? So next, sikaping kalmado lang palagi. Okay? Sa inyong relasyon mga kamamay, huwag nyo pong masyadong ihasil ang lahat. Yung tipong walang oras na nangangamba kayo. Walang oras na nagtataka kayo, nagsiselos kayo, na baka mamaya kung sino yung kasama niya, kung sino yung nakakausap niyang babae.
Kung sino yung nakakasama niyang babaeng lumabas, kumain, kasama ang mga trabaho. Well, sana mga kamamay, huwag niyong ipakita sa inyong mga jowa sa mga lalaki. Okay, na palagi kayong nagsiselos. Okay, na palagi kayong naghihintay sa kanya. Huwag niyong ipakita yung ganyan mga kamamay. Kasi kapag nakikita niya, nalalaman niya na natatakot ka palagi at wala kang tiwala sa kanya, sa tuwing siya ay lumalabas, sa tuwing siya ay kumakain kasama ang kanyang mga tropa, kasama ang kanyang mga kaibigan, lalo pong lalayo ang loob sa inyo ng lalaki. Bakit? Eh kasi lagi ka nagsiselos. Wala naman siyang ginagawang masama, lagi mong pinag-iisipanan. 'Di ba? Kailangan mong maging kalmado lang palagi. Hayaan mo, bakit ka matatakot na maagaw ng iba kung siya ay nagpapaagaw eh? Di ba? Ibig sabihin, hindi ka talaga totoong mahal ng iyong partner kapag kaganyan. Kaya kung ako sa inyo, hayaan nyo lang, sikapin yung maging kalmado palagi. Kung agawin at sasama, hayaan mo. At least, nalaman mo na hindi talaga siya deserving para sa'yo. Di ba? So, hindi pa siya masasakal. Hindi pa siya mahihigpitan sa'yo kapag kaganyan. Di ba? So, sana mga kamamay, sikapin nyo po na maging kalmado sa lahat ng oras. Okay? Kung anong gustong gawin, hayaan nyo. As long as wala naman siyang ginagawang masama, hayaan nyo po, mga kamamay. So yun lang mga kamamay ang aking ilang mga tips upang sa ganun is magstay ang love ng isang lalaki sa inyo at syempre mas ingatan at mas mabaliw pa sa inyo ang isang lalaki. Ayan, so mga kamamay, if ever na hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, isa lang hinihiling ko kung gusto nyo yung mga ganitong klaseng love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng love advices na maaari kong i-upload dito. And syempre, ulitin ko yung ating Home of Love Advice, bagong channel. Kung gusto nyo magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa video natin dyan. And syempre, huwag kalimutang i-subscribe itong ating Home of Love Advice na channel. Okay, so mga kamamay, maraming maraming salamat sa palaging pagsuporta, pagsunod at pagsubaybay dito sa ating munting channel. So sisikapin ko po na makagawa pa rin ng mas mga quality na videos para sa inyo. Again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.